Ayan na, malapit na siya. Saan ba yung pintuan dito? Dali, hindi ko mahanap. Asan na? Hello guys, ako nga pala si Mac. Ngayong araw na to, susubukan natin laruin itong Poppy Playtime ng Chapter 1. Ayon sa aking impormasyon ng kapitbahay na chismosa, maganda daw to laruin at bukod sa nakakatakot daw, malalaglag din daw ang puso mo. Sus, sige nga, try nga natin itong laruin. Pag ito, hindi ako nagandahan, sasampaling ko yung kapitbahay namin talaga dito. Woo! Poppy Playtime! Grabe naman yung intro na yan. Sino ba nakaiwan ng sobre nito pakalat-kalat? Wow, wow, wow! Ang dilim! Grabe naman yan! Dito ba nakatira si Huggy Wuggy? Naku po, ang kalat mo naman, Chong! Ang galing oh, umaandar mag-isa yung tren. Ano bang lugar to? Playground? Oo nga, sabi ko nga. Oy, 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 alam ko yung password nito. Green. Ito, pink, yellow, red. Oh, di ba? Ganyan ang mga hacker. Uy, may nakaiwan ng CD. Nga, testing nga natin dito. Oh, makaluma ah. Ah, Poppy Playtime. Uy, ito yung kamay oh. Kitang-kita na oh. Sige, buksan mo na. Ba yan? Oh, yun. Grabe, slowly. Dahan-dahan pa binuksan, pwede naman bilisan. Oh, may kamay na tayo. Para pala ako si Elastic Man, oh. Panis. Sabi daw dito, stop daw. Pero hinawakan ko. Sabi ang dilim dito, ah. May pasuspend. La, ito na ba yung si Huggy Wuggy? Wow, laki mo na. Tagal na natin di nagkita. Ha, kala mo talaga magkakilala eh, no? Pag kinain mo ba ako, kasya ba ako sa tiyan mo? Ang liit kasi ng tiyan mo eh. Eto, may handprint. Uy, ano yun? Fireworks? Uy, may naririnig akong parang susi. Oh, susi nga. Sabi nila masama ka raw. Eh, ba't namimigay ka? Dito, baka nandito si Huggy Wuggy. Tingnan natin. Aba, may pa-poster. Sabi ng kapitbahay namin chismosa, hawakan ko daw to. Oh. Tapos, dadaling ko daw dito. Ano ba to? Tangke? Oh. Tapos, dito, ikot uli. Yan, yan, yan. Pasok ka dyan sa madilim. Tapos, ayun na. Ayun na pala. Balik na tayo. La, wala na si Huggy Wuggy. Di man lang ako hinintay. Nararamdaman ko nandito sa loob to eh. Alam ko. Ayan, sige.
Uy, sumisilip. Bakit? Pogi ba ako, ha? Sige nga. Ba't di mo sinabi kanina na gusto mo pala ako? O sige, hawakan kita ha. Kaalis. Oh, ba't ka naman umalis? Hintayin mo naman ako. Ang bilis-bilis mo tumakbo. Oh, ngayon wala ka na. Grabe namang lakad-lakad ba yun? Takbo. Eto, nasa kabilang kwarto na tayo. Eto, kukolektahin daw natin yung eto, battery o power. Ayan, sige. Ba't ayaw mo makuha? Isa pa, isa pa. Ayaw mo, oh. Ayan. Ito. Parang may nakita ko. Oh, di ba? Tamang hula ko. Kasi nga dyan. Ano nakahawakan ko? Huli ka, Balbon. May dinosaur siguro dito. Ang laki ng pintuan, no? Tingnan mo naman. Pinahirapan pa talaga tayo. Pwede namang maliit. Eto na. Dito na natin ilalagay yung power supply para gumising na si Voltes 5. Aray! Tingnan mo naman na mga baksak pa talaga. Oy, may isang kamay na naman. Oh, clap, clap, clap your hands. Oy, ang ganda. Dalawa na yung kamay ko. Kulang na lang dito, cutix. Oy, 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 may padulasan. Uy, eto, gagamitin natin yung bagong kamay natin. Yan. Yan, oh, di ba? Panis. Mahaba yan, katulad ng isa. Tapos yan, pindot. Pak! Boom! Panis! Kita mo yon? Kita mo yon? Oh, sabi ko nga. Ang ganda ng escalator dito, oh. Oh, yung nga lang madilim. Ang ganda naman ng kamay ko, parang katulad sa panghugas ng plato, yung gloves. Pero upgraded na to. Uy, ano yun? La, ano yun? La, may nasusunog ba? La, asan yung apoy? La, wala naman eh. Oh, meron pa isa. La, ano yun? Nasa factory pa rin ba tayo? Ah, oo nga, sabi ko nga. Tara, akit na tayo sa taas. Baka nandun si Huggy Wuggy. Hinihintay tayo. Yee! Tara. Oh, hindi naman ako technician. Bakit ba lagi lalaki yung tagayos dito? Tingin mo, may ayusin na naman. Oh, eh, ang kuryente na yan. Oh, ay, nako. Ito na naman yung dalawang poste. Dito ako nagtataka. May ilaw naman pero walang kuryente. Asan ba yung gumagawa dito? Wala ba kayong saksakan? Susunod, ayos-ayusin yung trabaho nyo, ha? Eto na, eto na. Pipindutin ko na. Tingnan mo. Oh. Oh. Ano yung umingay? Power on, power on. Pinahirapan nyo lang ako eh. Eto na, bubuksan ko na ha. Oh, yan. Isa pa, isa pa. Oh, yan. Ayan, pangatlo. Yun. Oh, diba? May lumabas. Pagkatapos kita hintayin ng matagal, ngayon ka lang makukuha.
Ang cute-cute mo naman, ang sarap mo iuwi. Ayan, ini-scan pa, baka peke daw eh. May nasa loob na ito. Hala, si Huggy Wuggy! Hala, bakit ganyan na itsura mo? Kanina maayos ka pa. Hindi ka naman ganyan dati nung magtropa pa tayo ah. Habulin mo ako. Gusto mo ako kainin? Sinasabi ko sa'yo, hindi ako masarap. Tsaka 3 araw pa ako walang ligo. Kasi wala kaming tubig sa bahay. Ganun talaga. La, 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 tignan mo. Bah, sumushortcut pa si Huggy Wuggy ah. Oh, ayan. Oh, sige. Oh, habulin mo ako. Dito tayo. Tago-taguan. Yee. Oh, ito na. Ah, bulaga. Wah, naisahan mo ako dun ah. Oh, sige, dito sa pangalawa. Sige, habulin mo ako. Halika, tara. Oh, come on. Don't be shy. Tara. Oh, subukan mo ako kainin. Oh, ito. Oh, oh, oh. Ah! Ba, nakatatlo ka na. Namumuro ka na. Oh, sige, habulin mo ako sa pagkakataon nito. Hindi mo na ako maabutan. Tara, halika dito. Bilisan mo naman, bilis. Bagal mo naman. Halika. Asan ka na ba? Oh, diyan ka pa lang. Oh, nandito na ako. Sige. Oh, oh, ayan, sige. Oh, dito, liliko. Oh, asan na ba? Ang dilim. Ayan. Ayan. Oh, ay dito pala, nagkamali. Oh, sige, habol. Dito pa ako, lulusot na ako. Oh, asan ka na? Huggy Wuggy, dalian mo. Ano ba naman yan? Eh, oh, tingnan mo, bumibilis pa ako. Oh, asan na ba? Oh, dito pala. Oh, ayan, sige. Asan ka na? Nasa likod pa ba kita? Bilisan mo. Eh, humahabol ka ba sa likod ko? Parang hindi ko na naririnig yung yapak ng paa mo ah. Oh, halika dito. Oh, lulusot na ako dito ha. Bye-bye. Bagal mo naman talaga. Asan na ba? Oh, ayan. Oh, eh, ito pala. Ito, ito, ito. Oh, dali. Mukhang malapit ka na sa akin ah. Bilisan mo. Ang tagal naman ng buksan na itong pintuan na to. Dali. Ayan na. Takbo. Ayan na. Ah, parang malapit ka na sa likod ko ah. Sige, ayan na. Ay, ba't bumagal? Ay, packet pala. Oh, ayan na. I-slide na ako. Woo! Teka lang, parang may napansin ako. Parang ang ganda ng box na ito. Pwede ba ilaglag to? Ay! Natawa si Huggy Wuggy. Naku, sorry. Uy, saan pupunta? Naku po. Ikaw ba naman kasi, bakit bigla ka pasulpot-sulpot sa harap ko? Nung nilaglag ko yung box, nandun ka na rin agad. Tingnan nyo guys, oh, may pabitin si Huggy Wuggy, oh. Ang cute-cute. Pwede ba iuwi ito sa bahay? Sana. Ay, ayaw makuha eh. Mamaya, babalik ako kayo. Iuwi ko kayo sa bahay. Asa na ba ako? Ano bang lugar to? Oh, tingnan mo, may unan pa oh. Mamaya ka sa akin. Oh, asa na to? La, sino to? La, ano nangyari doon? Ah!